So, samahan niyo ako guys. Ito pala ang ating recipe ngayon. Ginisang upo sa salmon na may kamatis at upo. So ito guys ang aking isa sa pinakapaboritong gulay na gusto ko talagang kainin. So tara na guys, samahan niyo ako. So ayan na nga guys, magluluto tayo ngayon ng ginisang gulay. So maglagay lang tayo ng olive oil. So ito yung ating ginamit. Then igisa na natin ang ating bawang at sibuyas. So madalian lang luto ang ating gagawin. So ngayong uh, naigisa na natin yung ating sibuyas at bawang, ilagay na natin ang ating tomato. So gagamit tayo ng fresh tomato. So lagyan na rin natin siya ng black pepper. So igisa lang ulit natin hanggang maluto yung ating tomato. Ayan. Mm-hmm. So antayin lang natin maluto yung ating tomato. And then, ginisa na natin ang ating tomato. Ilagay naman natin ang ating bitter ground, bottle ground. So igisa lang din natin ang ating bottle ground kasama ng tomato. And maglalagay din pala tayo ng sal- salmon. So, feels, so salmon fillet yung ating ilalagay. Ayan. So igisa lang din natin yung ating salmon. Then pwede na tayo ngayon maglagay ng iodized salt. Kung ano available na salt na. Ayan. So maglagay tayo ng salt. So tansyahin nyo lang yung paglalagay ng salt para hindi masyadong maalat.
Ayan. And then, maglagay tayo ng Mama Sita oyster sauce. So, konti lang ilalagay natin. Mm-hmm. And then, lagyan na natin siya ng water. So, yan. So, pakuluan lang natin siya. So, pakuluan lang natin ng mga five minutes. Ayan. So, yun nga ngayon, brisk boiled na siya. So, ilagay na natin ang ating miswa. So, maglalagay ako ngayon ng kaunting miswa para medyo malapot yung ating sabaw. Ayan. Or yung ating... Actually, gusto ko talaga tong gulay na to kasi madali siyang lutuin at talagang masarap. So, yan guys. So, konti na lang luto na. So, bali lulutuin nyo lang to na nasa ten to fifteen minutes lang. Yan, antayin lang natin na kumulo ating uh, recipe. So, luto na po yan. So, pwede na po tayong kumain ngayon kasi may pasok pa tayo. So, madali ang luto lang talaga dapat ang ating mga ginagawa. Kasi nga, bihira yung available nating oras. So, as an O F W talagang yung oras talaga na para sa sarili mo, eh, ano talaga, mm, singit lang talaga. So, yung pagluluto talaga, dapat may mga strategy kayo kung paano nyo i-manage yun. Kasi kung hindi, kakain lagi kayo ng Indomie, delata, at kung ano-ano pang mga canned goods at mga preservatives. So, mas maganda yung magluto kayo. And, uh, ayun lang guys. So, ingat at maraming salamat. So, ayan, pwede na po tayong kumain ngayon.